God is good. All the time. Bago tayo magsimula, kamayin yung bawat isa. Good morning. Good morning, everybody. Batiin po natin, kamayin natin, lapitan natin sila.
Good morning.
Sige. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ay buti-buti natin ng Panginoon. Okay, nakakaupo na tayo. Kunin niyo inyong Bible.
Kaya nga, anak ko, magpakatatag ka sa tulong
Mga alipin, sundin ninyo sa lahat na bagay ang inyong Panginoon sa lupa. May makikita kayo.
Dapat ninyong kilalanin kami, mga lingkod ni Kristo, at katiwala.
Simula ang ating mensahe, Duty and Responsibility with Loyalty to God. Ang paglilingkod sa Diyos ng may tungkulin, responsibilidad, katapatan ay isang mahalagang aral na matatagpuan natin sa Biblia. Ito'y nagpapakita ng ating dedikasyon at pagmamahal sa Diyos sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang mga utos at paglilingkod sa Kanya ng buong puso. Naririto ang mga aral tungkol sa tungkulin, duty, responsibility, responsibilidad, at katapatan sa paglilingkod natin sa Diyos. Una, number one. Number one, pag-ibig at pagsunod. Pakiulit.
Pag-ibig at pagsunod.
Love and obedience. Anong ibig sabihin nito? Pag-ibig at pagsunod. Ang paglilingkod sa Diyos, dapat nagmumula ito sa ating pag-ibig. Amen? Ang paglilingkod natin sa Diyos, dapat nakaugat ito sa pag-ibig sa kanyang mga iniuutos. Sinasabi po sa John chapter 14 verse 15, Kung ako'y inyong iniibig, ay inyong tutuparin ang aking mga utos. Kung mahal natin ang Diyos, susundin natin ang kanyang mga sinasabi. Ipinapakita nito na ang tunay na pag-ibig sa Diyos ay nagbubunga ng pagsunod at dedikasyon sa Kanya. Ang ating paglilingkod ay dapat nakaugat sa pag-ibig. Kung pag-uusapan ang pagsunod, hindi po kasi tunay na pagsunod kung hindi talaga mula sa puso mo. So dapat talaga nakasentro ang pagsunod natin, nakaugat ang paglilingkod natin sa pag-ibig. Amen po? Pag-ibig. Alam naman natin kapag ginagawa mo ang bagay na hindi mo naman gusto, ay wala din. Amen? Hindi magiging makabuluhan, hindi magiging makulay, hindi magiging matimbang o magiging totoo ang pagsunod ng sino man kung hindi ito nakaugat sa pag-ibig. Yun ang una. Ito, pangalawa, honesty, katapatan. Sabihin nyo nga po, katapatan. Honesty. Di ba sabi natin honesty is the best?
Policy.
Oh. Pinakamainam na raw sana kung pag-uusapan ng patakaran at mga panuntunan kung tapat ka. Kung tapat daw ang isang tao, wala na sanang mga patakaran. Wala na tayong patakaran susundin kasi tapat ka na eh. Kaya nga honesty is the best.
Policy.
Kasi pinakamainam daw sa mga panuntunan at mga patakaran kung meron kang katapatan. Hindi mahirap eh. Hindi mahirap utos-utusan at ilahad kung ano yung mga patakaran. Kapag ang tao ay hindi nagtataglay ng katapatan, mahirap yun eh. Talagang paulit-ulit mo sinasabi yung mga panuntunan. Pero yung taong tapat, bantayan mo man yan o hindi, gagawa yan. Ang katapatan sa paglilingkod sa Diyos ay nangangahulugang pagiging tapat at dedikado O mayroong dedikasyon sa Kanya sa lahat ng oras. Sa lahat ng oras, mayroong tunay na dedikasyon ang taong nagtataglay ng katapatan. Hindi tayo dapat maglingkod lamang kapag tayo ay komportable o kapag mayroon tayong nakukuha o napapala. Ito, delikado to. Kaya pala tayo naglilingkod kasi komportable tayo dito eh. Kaya pala tayo naglilingkod, mayroon tayong napapala dito eh. Huwag tayo doon bumase sa paglilingkod. Hindi dahil komportable dito, mayroon tayo napapala dito. Sa halip, dapat tayo maglingkod ng may katapatan at integridad. Ano man ang mga pagsubok o hamon na ating kinakaharap. Amen po? Dapat maging tapat tayo. Kaya nga kung mayroong pinaka magandang dapat gawin ang tao sa kanyang buhay, yan ay walang iba kundi ang maglingkod sa Diyos. At kung pag-uusapan ng paglilingkod sa Diyos, hindi yan optional. Maniwala kayo ha, ang paglilingkod sa Diyos hindi pinag-iisipan. Ang paglilingkod talaga sa Diyos ay dapat umiral. Sa lahat ng may buhay na nalikha ng Diyos, dapat talaga ay maglingkod sa Diyos. At kung pag-uusapan ng paglilingkod, hindi dahil komportable ka dito, hindi dahil may napapala ka dito. Naglilingkod ka dahil taglay mo ang katapatan sa Diyos. Palakpakan natin ang Panginoon. Sino ang mga tapat sa Diyos? Yan yung mga taong sumusunod sa leader. Kung sino yung leader na itinalaga dyan, hindi mo naman maipapakita ang katapatan mo sa Diyos kung hindi mo sinusunod ang leader mo. Wala tayong ibang paglalapatan ng pagsunod sa Diyos kundi ang mga leader. Naniwala kayo, hindi kayo makapaglilingkod sa Diyos na walang kumakatawang leader na nilagay niya. At yung leader na yan, yan ang aplikasyon ng katapatan mo sa Diyos. Kung tapat ka sa Diyos, kung may umiiral na patakaran o anumang sistema na nangyayari sa isang ministry, ang katapatan mo sa Diyos ay ipakita mo sa mga leader. Pangalawa, responsibility. Pakiulit po. Yung responsibilidad.
Sir, number 3 na.
Number 3, responsibilidad. Responsibility. Now, tingnan nyo ha, responsibility. Bilang mga lingkod ng Diyos, sino dito ang lingkod ng Diyos? Di ba lahat tayo? Lahat ng pumupunta sa Ambel, kahit na youth, kahit na dancers, kahit na choir, kahit martial, kahit usherette, kahit simple na nagpupunta dito na kasama ang kanilang kaibigan, pamilya, etc., ay kumakatawan sa isang kalagayang may responsibilidad. At tingnan nyo, bilang mga lingkod ng Diyos, mayroon tayong responsibilidad na gamitin yung ating mga kakayahan, talento, at kakayahan upang paglingkuran ang Diyos at ang ating kapwa. Sinasabi sa 1 Peter chapter 4 verse 10, Unang Pedro, ang kabanatay 4, ang talatay 10, gaya ng mabubuting katiwala ng iba't ibang kaloob ng Diyos, gamitin ng bawat isa ang kaloob na tinanggap niya upang maglingkod sa iba. Tayong lahat may kanya-kanyang galing. Baka hindi nyo alam yun, ha? Kaya hindi tayo dapat, wala tayong taong tinatapakan. Kasi mayroon siyang galing na hindi niya taglay ang iyong galing. Mayroon tayong mga kakayahan na ginagamit natin sa paglilingkod natin na kung tawagan ito'y mga kaloob. May taong pinagkalooban ng magaling kumanta. Kaya kung siya'y magaling kumanta, huwag mo siya kakainggitan kasi yun ang kaloob sa kanya. Ginagamit niya ang paglilingkod niya sa Diyos sa pamamagitan ng kanyang pagkanta. May mga taong magaling mangaral. Ang paglilingkod niya sa Diyos ay sa pamamagitan ng pangangaral. Meron namang galing ng pagtuturo. At ang paglilingkod niya sa Diyos ay sa paraan ng ipinagkaloob sa kanya ng pagtuturo. Tayong lahat may galing. Kaya kung mayroon kayong nakikita na kasama ninyong ginagawa yung isang bagay, huwag ninyong kainggitan yun. Kasi yun ang kanyang galing. Dapat suportahan natin yung galing ng bawat isa dahil dito natin tinutugon ang ating mga responsibilidad kung pag-uusapan ang paglilingkod sa Diyos.
Kaya nga, kung naka-duty ka sa upuan, doon ka magbigay ng iyong kakayahan. Kung ikaw ay naka-duty tungkol sa roving, doon mo ibigay ang paraang kaloob na taglay mo sa pamamagitan ng roving. Kung anong kakayahan ang meron sa atin, gamitin natin yon sa paraan ng paglilingkod sa Diyos. Kung tawagin po yan ay responsibilidad. Mayroon tayong mga kakayahan na ipinaglilingkod natin sa Diyos. Pang-apat, pagiging tapat sa tipan. Pakiulit po.
Pagiging tapat sa tipan.
Faithfulness to the covenant.
Tapat.
Ako, maraming beses akong umiyak noon sa Diyos. Maraming beses akong umiiyak sa gawain yun, sa gawain. Lalo na kapag pinapapunta kami sa harapan ng mga preacher, nagkukumpro, nagdarasal, sa kanyang pagdarasal, pinamumukha yung mga pagkakamali namin, yung mga ganon. Ako maraming beses akong umiiyak. Maraming beses talaga akong umiyak. Yung iyak ko na yon, nauwi yon sa pangako ko sa kanya na Panginoon, maglilingkod ako sa iyo. Panginoon, kahit anong mangyari, hindi ako bibitaw na maglingkod sa iyo. Siguro naman, hindi lang ako ang nagsabi niyan. Tayong lahat na naririto, nagsabi tayo maglilingkod tayo sa Diyos. Ang tanong, lahat ba kayo nagsabi kayo niyan? O, yan po isang covenant. Pag sinabi mo na, Panginoon, maglilingkod ako sa iyo, ang tanong dito sa pang-apat na ito ay, paano nga ba tayo nagiging tapat sa ating mga sinumpaang paglilingkod? Faithfulness to the covenant. Pagiging tapat sa tipan. Lahat ng miyembro ng simbahan o lahat ng miyembro ng ministry ni El Shaddai ay nakipagtipan nang sila ay, nung tayong lahat ay pumasok sa pagiging binyagan.